Ten ten ten! Wag naman man.
Tayo alam, yari na naman tayo.
<laughs> Kaya paborito ko tong kliyente guys kasi nga masyadong mga ano yan, walang tanong-tanong. <laughs>
Tira na ng tira.
Okay guys, another watch, another fast flip. Samahan niyo ako guys sa bagong office namin. Lumaki na kasi ulo ko. Welcome, welcome. Inanday tayo kliyente ngayon guys. Hulaan niyo lang kung sino. Nakuha natin to kahapon para mga 90,000 or 100K.
Yeah, 100K.
Oh, so try natin fast flip ng mga 170.
Ay, sorry bro, mali ako, 90,000 pala.
Anyway guys, try natin i-fast flip ng mga 170. So lowest 150. Not bad, 60,000. Uy, okay na oh, tatatawagan pa lang kita, gagi. Kaya na, bilis mo dumating ha. Ang ganda mo, naka-backpack ka din yun ha. Boss na.
Kami to baby. Gusto mo?
Naka-chinelas no, tayo na oh.
Sorry oh, guys.
Mga klaseng dealer mo no.
<laughs>
Ayo. First time mo din sa ano, AirPods mo no.
Oh, first time. Hello, dito. Gusto mo?
AirPods ko, baka nag-clutch ngayon yung offer tatay ko. <laughs> So yun guys, ito. Men, ito yung fast flip ko sa'yo, men. First Cartier mo to, no?
First card day. Ano na, idea dyan bro.
Ito, di ko lang alam paano i-pronounce to, men eh.
Sige nga.
Cartier na Francis ba to?
Francois. Francois. Parang ganun.
François? Ano men, kompleto to. Labas ko nga muna. Talaga nawala sa scene eh. May moment ah. Ano yan?
Oo.
Yung dial niyan pare, yung mga markers niyan na diamond. Ano yan?
Ganda oh.
Factory yan. Tapos year, ano siya men? 2016. Reference 3217. Sa ngayon, ang rating niyan pare, pumapalo ng 240 to 260 yan. Pero to, may laban kami kasi 2016 pa yan. So medyo bago-bago pa. Ang current market ngayon yan, para sa ganyan dial is 240 to 260.
Guys, first time natin Cartier oh. Tayo alam, yari na naman tayo.
<laughs> Kaya paborito ko tong kliyente guys kasi nga masyadong mga ano yan, walang tanong-tanong. <laughs>
Tira na ng tira.
Safe ka dyan men, pinaka lowest na ibibigay mo sa kliyente dyan, 210. Pero promise kahit sa 230 to 240. Hindi ka naman mamroblema dito. Pero syempre, just in case, diba? Maka-source out naman tayo, mga Cartier, tayo na. Lahat, meron tayo yun, men. Ibenta ko lang sa'yo, men, ng 10 10 10 170, men.
Gen 3.
Ang last time na nakasold dito, 210 niya nabenta, wala pang papel. Para may papel ka. Ang laban ko dyan, sobrang angas. Men, welcome to my office, my corporate office. This is my back office.
Motivated na. Ano mo? Tawad na konti. 160.
Wag naman man, I can say. O, taas din man yan. Sige, 170 na lang. Maganda na yun.
170 nga kanina eh.
Nakalito. 165.
165.
Ayun. Ayun, bilis lang.
Yo.
Oh. Anong pay letter mo?
BPI, BPI, BPI.
BPI ka ulit? So ikaw, confident ka na parang masabi mo, watch dealer ka na.
Pero every time naman na bago ko i-post, nag-research muna ako about the watch. Siyempre, para may masagot ka din.
Mahirap din yung ano, benta-benta lang, alam mo.
Ano, chamba?
Pero ganun ako eh. <laughs>
Sabi ni Pareng G, oh. Bo, check mo na lang, si Kweta.
Bibili ko lang doon ng Solana.
<laughs>
So yun guys, kapag na si tropa natin, 55,000. Balance niya 110. Swerte ka na naman ngayong araw na to, man ah.
Siya na ba?
Oy!
110,000 balance. Cash na 55.
110 plus 55, 165. Lupit mo pare Gar. Thank you so much.
Thank you, bo. Thank you, bo. Salamat sa mga opportunity.
Pare, done deal tayo. Salamat din, di ba? So yun guys, naisana naman tayo ng tropa natin. Ayun ang tropa yan eh. Abusado ata. Then guys, sa done deal natin, magandang price naman natin nakuha. So, syempre, di ba, palakihin natin yung community para mas masaya tayo, yung mga tropa natin, di ba, para adikit lang natin. So, mas lang tayo for today.